Entering the fourth quarter mga idol, may komportableng 14-point lead po itong LA. Lumaki pa nga yan for as high as 21 points eh. Sa unang minuto ng fourth, naka back-to-back baskets po itong rookie ng Hornets na si Brandon Miller. Talagang nag-navigate lang siya galing sa screen at binaliwala itong depensa ng Lakers defender na si Prince. Kahit itong sumasalubong sa kanya ay big man na si Hayes, eh nagawa pa rin niyang umiscore effectively. 10-point lead na lang. Sa quarter na ito mga idol, madalas ginawa ng Lakers tong play na ito. Double screen para kay Lebron. Dito, si AD at Rui po ang nagbibigay sa kanya ng screen and easily ay nag-switch po itong si JT Thor kay Lebron. Gamit na gamit talaga ang pagiging physical ni Lebron sa play na ito. Nag-drive lang din siya at kita mong pinagpag lang ang depensa ni Thor, counted pa. Dahil sa contested na tira na ito mga idol, na ibaba na po ng Hornets ang score sa single digits. Hindi ko po alam kung sadya ba ng Lakers pero may play muli sila na makaka-atake talaga si Lebron. Pin down muna ito ni AD para humiwalay ang defender sa kanya. Sabay siya ang magbaball screen kay D'Lo. Simpleng pick play lang rin talaga to pero tignan nyo tong tao ni Lebron. Sumasalubong na kay Russell, so ngayon sino nang tumatao sa kanya, di ba? At 39 years old, ganyan pa rin siya na sinasalubong nung dalawa para lang hindi siya makascore. Hindi pumasok, buti na lang andyan si AD. Again mga idol, makikita muli natin si Lebron sa gitna at umasa talaga ang Lakers sa ganyang pag-atake niya. Kayang-kaya ba naman niya talagang pisikalin tong si Miller? 200 pounds lang to, eh si Lebron 250. Though patuloy pa rin po ang pananalasa ni Miller at kita nga natin si Reaves ang defender niya ngayon. Kung kanina si Prince ay naiiskoran niya, what more pa ngayon, di ba? Ayaw naman ng LA na mag-switch si AD doon kagad kay Miller, yung tipong dito pa lang sa ibabaw. Siguro kasi syempre wala nang makakapag-match up sa big man naman ng kalaban. Pero pumasok na nga po sa loob si Miller and nakatuon na rin naman din talaga ang atensyon ni AD sa kanya. So props pa rin na naipasok niya to kontra sa mga galamay ni Davis. Hindi kaya tila setup lang ang ginawa ng LA na puro atake si Lebron nung una para pumunta ang depensa sa kanya? Dito, nakakreate naman ng mismatch ang Lakers with Ish Smith guarding Lebron nga. Sabay itong si Richards ay tumapat na din po sa kanya. Siguro kasi alam nilang i-overwhelm lang din ni Lebron to kung sakali man na makapasok siya eh. Eh si Miller nga kanina hindi rin to napigilan, yung guard pa kaya. So since committed na nga po si Richards kay Lebron pati si Ish Smith kay Lebron, mas madali nang mapapasahan si AD. Yes, andyan si Bridges pero mahirap ang anggulo niya para pigilan pa itong lob pass.
Anim na lang ang lamang ng LA and sa ganito rin talaga umasa ang Lakers sa LeBron-centric offense at epektibo pa rin naman to. Tinrap na siya ng dalawang Hornets defenders so ginive up niya yung bola. Pansinin niyo si Richards, mga idol, na natili lang siya kay LeBron dito habang pinapanood si D'Lo na mag-operate. So nawawala talaga ang tao ni Davis kasi lumilipat kay LeBron eh. Sino na ulit yung babady kay AD? Eh di wala. At heto na naman yung double screen para kay LeBron sa ibabaw. Si D'Lo naman yan at AD, sinusulit talaga ng Lakers yung pagpipigil ng Hornets kay LeBron na makapasok. Kita nyo? Umusog si Smith pati si Washington sa kung saan man pupunta si LeBron at kung lalapit man si LeBron dyan ay may ipit lang siya. Kaya pinasa na lang din niya sa open man at basang-basa po ni D'Lo at AD ang isa't isa rito. Another double screen at natigilan na naman si LeBron ngayon. Good job na sa Hornets, no? Pero tandaan yung center nga po ang tumatao sa kanya ngayon. And isa to sa mga dahilan kung bakit okay lang sa akin na manatili si D'Lo sa Lakers. Maganda ang non-verbal communication nila sa mga oras na ito. Hawak nga po ni D'Lo ang bola ngayon at tumuturo nga po si AD kay LeBron. Nagkaintindihan nga silang tatlo na bigla ang cut pala ang gagawin nila. Ang ganda ng pagkakapasa ni Russell dyan, may chemistry talaga yung mga to. Sabay consistent pa sa scoring si D'Lo as of late. Hindi naman na to bago para sa mga Laker fans, mga idol. Lagi naman din sila umaasa sa production ni LeBron, lalo kapag ganitong mga winning moments na. Pero yun nga eh, 39 years old na to pero siya pa rin talaga ang madalas na ginagawang sentro ng opensa, lalo na sa clutch. Noong una, nakaka-atake siya at pilit niyang pinag-a-adjust ang depensa. Noong nag-adjust naman na, alam nila exactly kung ano ang dapat nilang gawin at nagawa nila yon ng tama. Inabsorb ni LeBron ang depensa para sa mga kakampi niya. Ano po masasabi niyo sa ginawa ng Lakers na ito, mga idol? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas PB, and as always, hanggang sa muli.